Hello guys! Magandang hapon! Ayan pala yung bakasyon namin ni Kyrie guys. Sa Lanao del Norte. Tapos may nadaanan kami dyan. Yung ilog sa ano guys. Malapit yan sa Iligan City. Ang linaw ng ilog dyan guys. Oh, napakalinaw. Galing kasi yan sa bundok oh. Yan, tapos nung umuwi kami ni Kyrie guys, ayan yung ano namin lugar. Tapos yung bahay ni Mother. Tapos yung mga manok ni Father. Yan yung naiwan na manok guys. Ang dami niyang chicken. Mahilig kasi yung sa manok yung papa ko guys. Ayan, ang dami talaga niyang manok. Ayun oh. Ayan. Kumakain yung mga manok niya guys. Yung ibang manok hindi nakatali, nasa labas lang ng bahay. Ayan oh, hindi nilagay sa kulungan. Ano, lakad-lakad lang yan sila kahit saan. Tapos uuwi lang yan sila pag gutumin. Ang dami lang manok. Yan, may nakatali pa na manok. Yung nakatali na manok, mga ano yan, mga lalaki. Tapos yung hindi nakatali, mga ano yan, guys. Mga babae yan na chicken. Ayan, oh, maliit yan na chicken, guys. Ayan, tapos si Kyrie naman ay nagbubuhat ng sako. Nagbenta yan sila ng mga bote, guys. Ganyan kasi sa probinsya, pag mga ano yung empty na bote, pwede mo siyang ibenta. Oh, yung nangalakal ba, parang ganon. Tuwang-tuwa naman siya nagbuhat sa sako. Probinsyang